Paano magbayad ng delinquent ng business gamit ang Go Manila? Piliin ang Go B P L S. Sa transaction type, piliin ang delinquent at mag-proceed. Sa step one ay ang business information. Ilagay ang business at ilagay ang PIN address. Pindutin ang next. Susunod ay ang business activity. Ilagay ang gross amount ng mga taong nakasaad at pindutin ang next. Ang susunod ay ang business requirements. Check ang box kung representative. I-upload ang mga hinihinging dokumento. Pagtapos i-upload ang lahat ng kailangang dokumento, ipindutin ang next. Reviewin ang mga inilagay na impormasyon. Basahin at checkan ng Declaration of Perjury. Ito ang magpapatunay na tama at totoo ang lahat ng ipinasang impormasyon. Pindutin ang Submit at i-confirm. Upang ma-view ang transaction, pindutin ang Transaction History. Hintayin lumabas ang Statement of Account o S O A ng inyong delinquency. Para sa iba pang katanungan, maaaring makipag-ugnayan sa mga sumusunod. Go Cashless! Go Manila!